Kilala ang Palawan sa top tourist spot sa Pilipinas, pero dahil sa kahindik-hindik na pangyayari noong taong 2004, nagulantang ang mga tao sa isang krimen na nangyari sa Narra, Palawan. Ito ay ang pagkain ng tao sa kanilang kapwa-tao o cannibalism. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang pumutok sa local news, pati na din sa international news, dahil na din kilala ang Palawan sa mga tourist spots nito sa buong mundo. Noong July 14, 2004, isang kasiyahan ang naganap sa Narra, Palawan. Bilang isa sa mga nakaugalian bago ang kasalan ay nagkakaroon ng isang sayawan sa bayan sa gabi bago ang kasal. At ang kasiyahang ito ay hindi mawawala ang alak o inuman sa okasyon. Isa sa mga bisita dito ay si Benjie Ganay, pinsan ni Eladio Paile, ang ama ng mismong bride na ikakasal. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari sa gitna ng kasiyahan ay natapilok si Benjie at hindi sinasadyang nadanggil ang maselang bahagi ng katawan ng bride. Ayon sa mga witness ay hindi sila sigurado kung ito ay hindi sinasadya ni Benjie o dahil na din sa kalasingan nito ay tipong sinadya nga nito. Ang pangyayaring ito pala ay magsisilbing mitya ng buhay ni Benjie dahil nakita mismo ni Eladio ang ginawa ni Benjie sa kanyang anak. Hindi maitatanggi ang matinding galit ni Eladio sa nangyari at agad pinatawag ang kanyang anak na lalaki na si Gerald Paile, 21 years old. Sumama din ang mga kasama nito sa inuman na sina Junie Boyot at Santiwari Peke na mga nasa edad na 36 years old. Agad nilang niyaya si Benjie at sinakay sa tricycle at dinala sa isang masukal na bahagi ng kanilang bayan. Walang awang tinadtad ng saksak ng mga suspect ang katawan ni Benjie na agad nitong kinamatay. Ngunit hindi pa nakontento ang mga ito at kanilang tinadtad ng pira-piraso ang katawan nito at inihalo sa handa para sa nasabing kasal. Umaga kinabukasan ay pumutok na ang balita na nawawala si Benjie, ngunit hindi alam ng mga kamag-anak nito na si Benjie pala ay mismo hinalo sa handa. Dahil na din sa ilang araw na pagkawala ni Benjie ay nag-report na ang pamilya nito sa mga pulis. Lumipas ang ilang araw ay tila hindi mapakali ang isa sa mga suspect at hindi kinaya ng kanyang konsensya ang ginawa nila kay Benjie. Agad pumunta si Junie Boyot sa barangay captain ng nasabing bayan upang magpasama at isupulong ang hindi makataong pagpatay at sa ginawa nila sa katawan ni Benjie.
Ayon pa sa mga pulis ay hindi gusto ni Junie ang nangyari at napilitan lang siya makisama sa mga kaibigan dahil na din sa pananakot ng ama ng bride. Sapilitang siyang pinakain ng pinagpira-pirasong katawan ni Benjie matapos nilang itong lutuin. Sinalaysay din ni Junie kung paano nila nagawang paghiwa-hiwalay ng katawan ni Benjie at ang pagdala nila ng parte ng katawan nito sa mismong handaan noong kasalan, at ito ay pinagsaluhan ng mga bisita. At ang buto naman daw nito ay kanilang sinunog hanggang sa maging abo. Matapos ang salaysay ni Junie ay agad pinuntahan ng mga pulis ang pinangyarihan ng krimen. At doon ay nakita nila ang ilan sa mga buto na naiwan at ang damit ng biktima, pati na din ang buhok nito. Agad inaresto ng mga otoridad ang mag-amang Eladio at Gerald, pati na din ang isa sa mga kasama nito. Hindi halos makapaniwala ang mga kabaryo ng mga suspect na magagawa nila ito sa sarili nilang kaanak. Ayon pa sa mga ito ay kilalang mabait ang pamilya nina Eladio at ito hindi inaasahang gagawa ng hindi makataong krimen. At ito ang kauna-unahang kaso ng cannibalism sa kanilang bayan. Hindi pa din malinaw kung bakit at paanong naatim ng mga suspect ang paggawa sa nasabing krimen. Wala din naging magandang paliwanag si Eladio kung paano nilang nagawa ang krimen, ngunit ayon sa mga pulis ay dahil ito sa sobrang kalasingan sa alak ng mga suspect noong gabing iyon. Hindi naging maganda ang report ng media sa nangyari at para itong pinalabas sa mga viewers na ang nangyari ay isa sa mga tradisyon sa Narra, Palawan o isang gawain ng isang kulto. Pero nagbigay ng malinaw na statement ang kasalukuyang mayor ng bayan na ang kaso ay isolated at hindi kasama sa tradisyon ng mga mamamayan doon. Sa kasalukuyan ay nakakulong pa din ang mga suspect at hindi magbibigay ng kahit anong statement sa media at pilit tinatanggi ang krimen.